Alright guys, magandang magandang morning at welcome back sa ating uh, YouTube channel, Mar Opiasa Vlogs. And sa araw na ito guys ay uh, ibahin naman natin yung ating content. <laughs> Medyo iligaw ko muna kayo guys uh, habang nandito ako sa Catbalogan City. So sa araw na ito guys ay pupuntahan natin or uh, papasyalan ko yung aking kaibigan or classmate na si Brian. Ayan, para i-vlog yung kanyang uh, pinagkakakitaan, ayan, ng kanyang uh, part-time job. Ayan, so nandito na nga ako. Nakita ko, parang nakita ko pa yatang papasok siya. So nandito na tayo guys sa kanilang bahay dito. Ayan. Nandito na tayo guys sa bahay ng classmate ko si Brian. At uh, introduce na tayo dito sa kanyang hello boy. Ayan. Pareng Brian. Guys, yan si Pareng Brian. Ayan.
Hello, hi.
Classmate ko yan. Ayan oh. Oh, so nandito tayo sa kanyang uh, kaharian. Dami oh. Oh. Kaya di rin mag-iisog ano?
Di rito.
Ayan.
Hindi halos ng isip.
Ah, okay. Diba? So,
Ini, ako ni English Bulldog.
English Bulldog. Mukhang matanda na si English Bulldog ah.
T I.
Ang pangalan niyan?
Oh, maliit. Si Tofu. Maliit siya, maliit, babae.
Tofu.
Lahat halos dito ng alaga ko, babae.
Ah. Ah.
Walang, walang, walang lalaki halos.
Siyempre, breeder ka eh.
Ito, lalaki, nakakulong kasi may mga naghihit ako ngayon dito. Bawal, bawal yung lalaki muna <laughs> ilabas.
Ay.
Ito, Dachshund to.
Hehehe.
Tagal na sa akin to. Tapos ito, American Bulldog na classic. Standard size.
Ah. Ah. Anong pangalan niyan?
Ito si Sassy.
Sassy.
Ito naman, maliit, si Cassie.
Cassie.
Tapos ito naman, bago. Sige.
Hehehe.
Ito naman, exotic na nano bully size. Maliit.
Sa
Pangalan nito si Chiki.
Chiki. <laughs>
Bagong ano to, bagong stud. Yung isang araw lang.
Oh.
Maliit to, maliit.
Ah.
Nano size.
Mm, una ano size ah. <laughs>
Dito naman, mga pugs.
Yan yung pag ko.
Bye.
Nanganak yan kahapon kaso namatay lahat. Walang natira.
Uy.
Medyo minalas.
Oh, ano? Ba't namatay?
Hindi nakalabas kaagad tapos nakatulugan ko. Paggising ko may dalawang lumabas na wala na, patay na.
Hmm. Ah.
Eh, nagkaroon tayo ng <laughs> inaasahan.
Ah.
Karamdaman sa katawan kaya hindi na tumagal.
Ito, sino naman to?
Ito naman si Snoopy.
Snoopy!
Ito ay isang ano, isang basset hound.
Ay, si Snoopy, oh. Hmm.
Mahaba yung tenga nito.
Ah, <laughs> Snoopy.
Nanalo to ng ano dati dito sa isang dog show, nanalo to.
Show. Hmm.
Ano siya? Rarest, uh, rarest breed. Kasi halos isa lang to dito sa Catbalogan. Wala siyang kaparehas dito.
Hmm. Ah.
Tapos yung isa pang ano, isa pang pug. Bali tatlo yung pug ko na babae. Yung isa nandun sa kaibigan ko pag for stud muna yun ngayon.
Hmm.
Tapos dito naman lahat mga pandak.
<laughs> Oy.
Ito mga pandak. Ito galing to ng Laguna. Ano siya? Long hair na dachshund. Medyo may kataasan yung kuha ko dito.
<laughs>
Kasi quality quality siya, oh. Mal ma maiksi yung mga paa niya.
Ano yung pure breed yan, no?
Oh, pure breed to, may papel to.
Hmm.
Ito yung pares niya. Ito yung pares niya, babae. Long hair din.
Ah. Ah.
Tapos, ito naman, lalaki.
<laughs>
Rare color to siya, rare color kasi blue tan. Bihira to lumabas sa mga ano. Bihira to lumabas sa mga dachshund. Sa Luzon marami nito, siguro siguro marami. Pero dito sa Catbalogan, isa pa lang to. Ako pa lang merong ano, blue tan.
Hmm.
Tapos ito, smooth naman.
Smooth, walang balbas.
Smooth, oh, oh, babae.
<laughs>
Inaantay ko lang mag-hit.
Ah.
Tapos dito,
Uy, buntis. Ay, ano, bagong panganak.
bagong ano, bagong panganak.
Ay.
Bagong panganak na pandak.
Kumusta ka, misis? Oy. <laughs> Mm. <laughs>
Bagong panganak, medyo ano pa. Anak.
Ilan ang anak niya?
Tatlo lang, tatlo.
Tatlo anak niya, ayos na. Wala kang mga Doberman, yung malalaki, wala.
Wala na akong ano, wala na akong large breed kasi hindi kaya ng katawan.
Oh. <laughs> Para mga, mga ano to, mga
Balik na natin to.
Hmm.
Balik natin si Chiki.
Chiki! <laughs>
Sasi! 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 Come!
Sassy! Sassy!
Sasi! Come!
Ah, takot na. Balik na.
Sasi!
Sassy, balik na, balik na.
Snoopy!
Ay, uh...
Snoopy!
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 Snoopy! Balik na, balik na. <laughs>
Snoopy!
So ayan guys, so ayon nga sa classmate ko kay Brian, wala siya masyadong uh, alaga dito na mga large breed, yung malalaki, yung mga kagaya ng uh, Doberman o German Shepherd o kaya Belgian Shepherd. Wala siya mga ganun dito. Mapansin nyo guys, lahat ng na-introduce niya sa atin ay uh, nag-umpisa sa Bulldog, yan, sa mga Pug, yan, sa Dachshund, yan. Saka ito, ano to? Poodle to, di ba?
Ah, Shih Tzu.
Ah, Shih Tzu din ito.
Oh, ginupitan lang, ginupitan para
Ah, okay.
ito yung mga anak niya.
So, wow, may mga baby na rin siya, oh. Shih Tzu.
Yung puppy niya.
Ah, hi, cutie. Ah, ano na rin yan?
Ayan yung puppy niya.
For, for sale na rin yan.
Di pa sigurado.
Hindi pa sigurado. <laughs>
Pero lahat naman halos dito ng alaga ko, pambenta talaga to.
Ah, uh, syempre, hanap buhay mo yan eh.
Marami naman kumukuha. Ito na naman yung ano natin.
So, so dito sa Catbalogan bro, mga ilan kayo ng mga breeder dito ngayon?
Marami din eh, marami din kami nagbe-breed dito. Pero yung kagandahan lang kasi iba-iba yung mga breed namin, hindi kami pare-parehas. Katulad sa akin, pag Dachshund tsaka English Bulldog, yan yung mga breed ko. Yung mga kaibigan ko, iba din yung sa kanila. Hindi kami pare-parehas kaya hindi.
Oh. Ano yung mga usually yung mga lahi dito sa Catbalogan na binibreed?
Shih Tzu talaga yung karamihan dito eh. Shih Tzu tsaka Pomeranian, marami na dito.
Wala na yung wala na yung mga large breed na kagaya, mga husky ganyan, wala.
Large breed meron din. Marami din yung nagbe-breed dito ng Husky. Tsaka German Shepherd, marami din.
Mm. Ayan. At para din sa kaalaman guys ng lahat guys, si classmate Brian, hindi lang yan uh, breeder dito guys. Member siya ng uh, isang banda dito. Ano yung banda mo?
Kahit ano lang, marami naman.
<laughs> Kasi si si pareng Brian, uh, drummer yan, drummer sa banda yan.
<laughs> Project band, mga project.
At uh, gumigitara din yan paminsan-minsan. Pero talaga yung forte niya sa drums, talagang uh, mapagkakatiwalaan mo ito sa drums. At yung kanyang uh, kapatid si Sean, yan, vokalista rin yan, all around din yun na uh, sa musiko. Yan, musik musikero ito mga to. Kaya lang, eh, lately ito nga tumatanda na, nag-breed na. <laughs> Wala nang magawa sa buhay.
Hindi na tayo pala alis ng bahay eh.
So, which is, okay naman. Maipapayo mo ba yung mag-breed sa mga ganyan?
Maipapayo ko siya kung ano, kung wala kang ibang ginagawa.
Kung, at saka mahal mo yung talaga mag-alaga.
Pero tsaka kailangan may ano ka eh, kailangan <laughs> may budget ka.
May budget kasi, mahal din talaga itong mga to.
Kasi mahal, oo, ito yung, ito yung dog food ko.
Oh.
Dalawang ganyan lagi. Sa isang linggo lang yan, oh.
<laughs>
Yan, isang linggo lang yan.
Grabe.
<laughs>
Isang sako, isang linggo lang halos dito yung ano na konsumo nila.
At uh, kailangan guys, ha, ako ha, magmamarunong na ako, pero pag mag-aalaga ka o magbe-breed ka, kailangan mahal mo rin talaga yung mga aso.
Kailangan, mahal mo rin, oo. Kailangan, kailangan mahal mo rin yung aso.
At pasensyoso ka rin. Siyempre, mga yan, pag dumumi yan, wala naman sariling banyo mga yan.
Oo.
Hindi naman nagpupunas ang sarili <laughs> na yan. At siyempre, yung pagpapaligo, yan, pag-maintain ng mga alaga, eh, kailangan na marunong ka niyan. At talagang uh, mahal mo yung mga aso.
Oo, kailangan mahal mo yung aso. Unang-una, kailangan yun.
Oo, yan. Ayan, para, yan, ganyan, oh. Baka, para hindi naman nila isipin na pinagkakitaan mo lang sila.
Hmm.
<laughs> Kaya kailangan mahal mo. Meron din kayong kahit papaano nga affection sa mga alaga ninyo. Yan, para maging, hi, Pog! <laughs> Ayan, oh. Chiki, ano pangalan nito?
Chiki, ito si Nami.
Ito. Nami.
Nami, Chiki, Luna.
Nami. Chiki. Luna. Ah, si Luna. Oh, alam, kilala niya sarili niya. Ayan guys, so at syempre, kailangan mo rin ng uh, area. Kung magbe-breed ka, kailangan medyo maluwag yung area mo guys. At malayo syempre sa sa karamihan, sa mga kapitbahay. Kaya ito, ideal tong uh, uh, place ni Brian kasi nasa hills siya, hills. Ayan, ayan.
Actually, yung pangalan ng, may pangalan na rin ako dito sa kennel ko, Albanyo Hills Kennel. Kasi yung address namin dito, Albanyo Hills. Ah, bali, apelyido ng lolo ko yun.
Albania. Ayan.
Tapos pinangalan ko na lang din dito sa kennel ko, Albanyo Hills Kennel. Andun yung mama ko na
Oh. Hi, tita! <laughs> Oh, more than twenty, twenty-six years kami di nagkita.
nagwawalis. Busy busy. <laughs> High school pa, high school.
<laughs> Iya. So, para sa kaalaman lahat guys, nung high school kami, dito kami sa bahay nila Brian, nag-basketball court. Saan ba yung basketball court natin? Sa likod yata yun eh.
Sa likod, sa likod. Sa taas.
Ayan, dito kami naglalaro noon, yung tropa namin, mga classmate namin, mahilig sa basketball. Dito kami nag-hangout dati noon. Maluwag tong Albanyo Hills guys kasi may pocket pa doon eh. May pocket pa hanggang doon, doon sa taas. Kaya talagang uh, mini forest ito dito, yung Albanyo Hills. Kasi yung uh, lolo ni Brian ay veterano yan ng World War Two. Actually, meron pa siyang uh, ano doon eh, may monumento siya doon sa bundok, sa tuktok. Kaya, so ngayon wala tayong uh, balak puntahan yon dahil ang pinunta natin dito guys, kaya sabi ko, uh, bibisitahin natin yung uh, pinagkakakitaan, yung hanap buhay, yung mga pagiging breeder ng uh, classmate ko si Brian. Actually, yung pangalan niya, complete pangalan niya ay Brian Alicante. Ayan, Brian Alicante. Ayan guys, oh. So, para doon sa mga may balak magnegosyo ng mag-breed ng mga aso, alam nyo na, unang-una, higit sa lahat, mayroon kayong budget. Pangalawa, mahal nyo yung mga aso. May oras kayo para sa mga aso. At uh, higit sa lahat guys, mayroon kayong lugar na paglalagyan ng inyong kennel. Ayan. So, ayan. Yun lang. Uh, at uh, hindi kayo kumakain ng aso. Baka mamaya mapagtripan nyo. <laughs> Joke lang. Ayan, ha. So, Mula dito guys sa Albanyo Hills, kasama ko si paring Brian. Paring Brian, ano masasabi mo?
Ah, uh, ano, shout out ko si J P Valdez ng ano, taga, pagkaalam ko taga Bulacan ata siya eh.
Hmm.
Siya yung nagbibiyahe madalas ng mga aso ko pag bumibili ako sa Luzon.
Ah.
Paka, kung may ano kayo na ano, papabiyahe ng mga aso, yun si J P Valdez.
J P Valdez, yan.
Oh, legit na nagbibiyahe ng mga ano yun, mga alagang aso, pusa, mga ganyan.
Ah, okay.
Tapos dito sa Catbalogan,
O, shout mo kung ano, baka may number ka dyan na pag gusto mag-order ng mga ano.
kay kay J P sa Facebook na lang siguro, sa Facebook na lang. Tapos si si Kabak naman dito sa Catbalogan, number one shooter yun dito ng mga aso. Pag kailangan nyo dito sa sa Catbalogan lang.
Oh. Eh, pag halimbawa mayroong, halimbawa mayroong gustong bumili ng ano, sa, paano ka kukontakin?
Dito naman sa ano, sa mga alaga ko, madalas naman ako mag-post pag may ano, may mga tuta.
So, ano yung Facebook page mo?
Uh, yung Facebook page ko, uh, Albanyo Hills Kennel lang yung nakalagay sa Facebook.
Alpine.
Nagpo-post naman ako doon madalas. Tsaka hindi, pag nag-post na ako, minsan tuta pa, na ano na kagad, naka-reserve na kagad.
Okay.
Sa awa ng Diyos, hindi naman tayo na <laughs> nabubuhay din naman.
Alright, so, ayan guys ha. Yung, uh, yun lahat, yung mga impormasyon na kailangan nyo guys sa pag-aalaga ng aso, pagbi-breed ng aso. Ayan, siyempre kailangan yung budget talaga. Unang-una, yung mga kulungan na yan. Kailangan mayroon kang pampagawa niyan, dapat prepared ka niyan. At saka kagaya ng
Sa ano naman, sa kulungan naman, pasalamat tayo nung high school tayo kasi meron tayong tawag nito. Yung, hindi, yung di ba dumaan tayo sa ano, iba kasi yung high school na ngayon eh.
kabatch. <laughs>
Sa, sa atin dati, dumaan tayo sa automotive.
Ah, minsan kayo lang gumagawa niyan.
Ako lahat gumawa nito, may welding machine ako. Kasi dumaan tayo sa automotive.
Oh, ay, oh, di ba? Malaking bagay kasi may, meron kaming background sa high school kasi yung pinanggalingan namin yung dating uh, S S P C o S S U ngayon, Samar State University, dating Samar State Polytechnic College. Mayroon kasi kaming course doon na sheet metal, merong uh, uh, automotive, woodworking, yung mga ganyan.
Automotive, tsaka woodworking, tsaka ceramics.
So si Brian, si paring Brian, na-apply niya dito yung mga pag-welding-welding itinuro sa amin ni yung uh, the late uh, Marcelino Cinco.
Mister Cinco.
Yan, yung pag-welding-welding. So siya lang, eh. Ikaw lang pare lahat gumawa ng mga yan.
Ako lang gumawa ng mga kulungan para ano, least expense.
O, di ba? So malaking bagay yon, makakatipid kayo. O, meron lang kayong, o kaya meron kayong sariling uh, welding machine, portable welding machine, ayos na. O, kahit saan lang bibili kayo ng uh, ready-made, medyo mahal yon. Kaya maganda yon eh.
Oo, mahal.
Kung meron kayong talent, kung ano yung uh, pwedeng apply, apply nyo dito guys sa pag-breed, yan, pwedeng pwede yan. Uh, pero ipaiwayan nyo na sa shooter yung pagsushoot. Kasi, <laughs> alam niyo na, joke lang. Pero ganun pa naman guys, uh, yun na nga. Mula dito guys sa Albanyo Hills, kasama ko yung aking kumpare, si pareng Brian. It's your friendly friend Mar saying bye-bye. Until next time.
I never really know what's going on.